Meron tayo pitong klase na pwedeng makatulong sa inyo para mapataas ang inyong reach at saka engagement. Paano palakihin ang iyong reach at engagement sa social media? Meron na tayong pito na sinabi at napaliwanag nung nakarang araw. At pagsama-samahin natin ito para makompleto ang lahat ng kailangan nyo. Una, gumamit ng tamang oras at post, upload kapag aktibo ang audience mo, kadalasan umaga o gabi. Kailangan gumamit ka ng tamang oras, lalo na sa pag-upload. Meron tayong aktibong umaga at saka gabi. Pwede nyong gamitin yung oras na yon. Pangalawa, gumamit ng content relatable, yung tipong ako o ganyan din ako dati, para mas ma-share at makomentan. At meron naman tayong pangatlo, maglagay syempre ng hook sa unang tatlong segundo. Napaka-importante nito. Diyan pa lang kung paano na mag-i-stay o mapagpatuloy ng inyong mga audience. Dito nakasalalay kung mananatili ang isang audience o i-skip lang ang viewers ng post mo. At ang pang-apat naman, gamitin ang mga trending sounds at hashtag. Nakakatulong ito para lumabas ang post mo sa algorithm. Napaka-importante nito, syempre, para mapaging aktibo mo si algorithm, para makita talaga na ikaw ay active. At isa pa, yung panglima, makipag-interact sa mga audience. Syempre, kailangan mo mag-reply sa bawat comment nila, magtanong sa caption, at mag-like sa mga feedback ng mga followers mo. At ang pang-anim, consistency is a key. Diyan pa lang, kailangan maging consistent ka na sa bawat upload mo. Sa regular post mo, kailangan mas madalas na nakita ni algorithm. Yan na huwag mong kakalimutan. At ang pangpito, gumamit ng clear at malinis na visual. Yung titingnan sa mga upload mo, syempre, unang-unang tinitingnan nila yung video quality mo. Kung paano to mas magandang tingnan, lalo na sa image. Ito yung madalas tinitingnan ng mga viewers. Kung gaano kaganda ang views or yung ginawa mong video, kung gaano siya kalinaw.
Unang tinitingnan ng tao ang quality ng video o image bago ang caption. Siyempre, kapag maganda ang inyong resolution, maganda ang ginawa nyong video, madalas hindi na tinitingnan yung caption. Kahit maganda pa ito. Kahit matalino o nakaka-interact. Pero pag mas maganda ang video na ginawa mo, malinaw, hindi malabo, hindi blurred, siyempre mas makikita nila yung quality ng video at papanoorin nila yon at mag-i-stay sila. Yan po lahat ng mga bagay na pito na pwede nyong gamitin para mapataas ang inyong reach at saka engagement. Pwede nyo siyang gamitin, i-apply, lalong-lalo na kung bago ka lang. Sana kung may natutunan at informative, pakishare naman po. Para naman alam po nila lahat. Bye!